You're my only truth. I need you like water, like breath, like a
Love you. Inom ka tubig? Tubig. Ha? Ah, love ko talaga ito, Eli eh. Pinapakain ko ang aming Eli kasi walang ganang kumain. Ayaw kumain pag hindi sinusubuan. Ayan o, kumain na siya. Malambing talaga to si Eli. Kailangan pansinin palagi. Parang tao lang din talaga yung aso. Kailangan talaga siyang subuan. Good job, Baby Eli. Ano, wawa naman to. Ito yung nag-iisang aso namin. Ito yung nag-iisang aso sa buong buhay ko. Siya yung first time kong yan ang kinauna-unahan kong aso na dumating sa buhay ko. Ito si Eli. Yan si Eli, oh. Love namin si Eli. Galing, oh. Subo. Ito, mga master. Love ko ito, mga master, kasi nag-iisa lang sa buhay ko. Ito si Eli. Kailangan talaga ng subuan. Kasi ayaw niya kumain, wala kang gana kumain. Ano to? Pati tubig. Sinusubuan namin siya ng tubig, pinapainom namin. Isa rin sa amin nila sa gilid, kasi ayaw niya uminom. Limit lang sa uminom ng tubig. Dito, Baby Eli, oh. Good job. Yung tae niya nung nakaraan, basa. Ngayon, naging okay na. Medyo matigas-tigas na siya. Kailangan talagang pansinin ito lagi itong Eli namin. Ang nag-iisang Eli. Wawa naman ang Eli ko. Kain, Eli, para healthy palagi. Yan. Yan, mga master, yung Eli namin na parang isip tao talaga to. Eh, babae to siya, pero ano lang, ano siya eh, hindi mo malalaman kung dinadatnan siya. Kumbaga, secret, secret. Secret lang yung mens niya. Kawawa naman din ko. Ito siya, ano siya. Malambing to sa asawa ko, si Eli. Sa akin, medyo natutrauma siya sa akin eh. Medyo natatakot siya kasi akala niya kasi, gugupitan ko na naman siya. Kasi takot ito gupitan.
Takot itong gupitan ng Eli. Busog ka na? Last na lang, last. Last na, Eli. Last na lang. Last na. Ayaw niya, marami na siya nakain, mga master. Tingin ka dun sa camera. Ano to siya? Shih Tzu. Poodle sa Shih Tzu. Mix.
You're my only reason. You're my only truth.
Love you. Love you. Huwag ka takot lagi sa akin, ha? Hindi naman kita gugupitan. Hindi naman kita gugupitan. Matakutin to sa akin eh. Kasi akala niya, groom na naman. Ito po si Eli, mga master. Oh. Shipo! <laughs>
You're my only truth. I need you like water, like breath, like a
Love you! Inom ka tubig? Tubig? Ha? Ah, love ko talaga ito, Eli eh. Para lang itong tao talaga, malambing ko siya. Kailangan pansinin. Ganun talaga. Ganun ang aso, parang tao lang. Kailangan mo kausapin. Kaya kung wala kami dito, nagwawala to, sinisira niya yung ano namin, pintuan. Sinisira niya. Naninira to ng pintuan eh, pinupunit niya. Kaya punit na punit niya yung pintuan. Kasi nagwawala siya, hinahanap kami. Kasi gusto niya sumama. Kapag mahal ko si Eli eh.
Yan yung pintuan namin mga master, oh. Yan ang gawain ni Eli. Pag wala kami dito sa bahay, nagwawala. Hinahanap talaga kami. Gusto niya talagang sumama na parang bata. Ang aso talaga parang tao lang mag-isip. Kaya mahalin natin ang ating mga alagang aso.
Kiss, kiss kuya.
that carries me through. I need you.
Love you! Kaya kung may mga pet kayo, mahalin nyo ng totoo na parang tao lang. Kasi ang aso, parang tao lang din mag-isip sila. Kaya mahalin natin na parang tao lang din, na parang mahal natin sa buhay. Ganun. Ganun natin pakisamahan ang mga pet. Kasi mag-isip din sila. Di ba, Eli? Oy, bagong ligo to si Eli. Inom ka tubig? Tubig! Inom! Wait lang. Inom ka tubig. Wait lang, dyan ka muna.
Finish na. Good job! Tama na. Next time na naman. Magbabay ka na nila. Bye-bye! Bye-bye na po! Busog na po ako! Yan o, baby namin Lily, oh. Magtatatlong taon na to, pero hindi mo malaman kung dinadatnan po ako. <laughs>